Mga bro, mga sis, nagprito ako ng yellowfin. Ngayon, ang ginawa ko, gusto ni Bro Naldinho at saka ni Bunso na isarsyado ko na walang itlog. Yan, sinarsyado ko na. Nakalimutan kong i-video kaninang mga hiniwa ko. Apat na kamatis, dalawang sibuyas, anim na butil na bawang, oyster sauce, seasoning, pamintang pinong-pino, at saka sili na green. Ayan na, at saka luya. Yan. Sarsyado ko daw at matagal na daw sila hindi nakakain ng yellowfin na sarsyado. Yan na, mga bro, mga sis. Shout out po pala sa lahat ng aming subscriber. Salamat po sa walang sawang pagsubaybay sa aming munting channel. Hindi ko na po kayo kailangan isa-isahin. God bless po. Maraming maraming salamat po sa 8,100 subscriber at saka sa viewer. Thank you very much. God bless. Bye-bye.